Kamusta mga tol? Game 7 na sa Lunes, no? Sino ang magcha-champion? OKC ba o Pacers? Pacers versus OKC Game 7 preview lang to ha. Bay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game 3-3 na ang series finals, no? Siyempre, kung sino yung manalo sa Game 7, siya na yung magcha-champion. Siyempre naman. Eh, ano naman pwede mangyari sa Game 7? Una mga tol, rotation ng tao ha. Mula Game 4 kasi, dalawang bigs na kagad yung ginagawa ng OKC sa first five nila. Sabay sina Palito Che tsaka si Frankenstein, diba? Yan, tingin ko mga tol, magpapatuloy lang yung ginagawa nila na yan eh. Eh kasi maganda yung simula nila sa Game 5. Lumamang kaagad sila sa first quarter, 12-22 yung score. Nakauna sila doon, diba? Sa Game 6, maganda rin naman yung simula ng OKC doon eh. Nakalamang kaagad sila, diba? 10-2 ang score pero nakahabol naman kagad ang Pacers. So I don't think na babaguhin ng OKC itong first five nila na to. While sa Pacers naman, actually, wala naman talaga magbabago sa rotation nila mula game 1 eh, no? Nag-i-stick lang palagi yung Pacers sa normal rotation nila. Kaya lang mukhang mas mataas yung minutes ng bench ng Pacers sa game 6 eh kasi tambakan na ng fourth quarter eh. Kaya hindi na nila ibinalik yung first five nila doon. Pero mula first quarter hanggang third quarter, normal rotation lang naman yung ginawa nila doon eh. So malamang wala ring magbago sa rotation ng Pacers mga tol ha. Pero ang gusto ko sana gawin ng Pacers sa game 7 mga tol, kapag merong mainit kahit sino galing sa bench ha, kunwari si Mathurin uminit, o kaya yung spark plug nila si TJ McHotdog uminit din. Eh sana mas ibabad pa nila eh, no? Kagaya nung Game 5, di ba? Uminit bigla doon si TJ McHotdog. Pero sandali lang siya nakapaglaro sa fourth quarter kasi ibinalik na kagad nila si Halle Berry na nagkakalat naman sa Game 5, di ba? Di ba? Pangalawa mga tol, game plan sa depensa ha. Eto muna yung naging stats ni Nana sa Game 5. 31 points, 9 out of 21 sa field goals, 0 out of 3 sa 3 points, 10 assists ha. At malamang yan hindi nyo nakikita dyan mga tol eh, no? Sa 10 assist na yan, 8 dyan galing sa mga kick out sa 3 points. 8 yun, ang dami eh, no? Ang ginawang depensa kasi ng Pacers, iipitin nila palagi si Nana sa loob. Iniiwanan nila yung labas palagi, di ba? Kaya panay kick out tuloy yung ginagawa ni Nana. Ayan, libre pa rito dyan sa corner eh, oh, portre, patay ka dyan. O, ayan pa isa, pick and roll na naman. Tingnan yung shackle mga tol, tsaka si TJ McHotdog. Ayan, no? Umipit na pareho silang dalawa sa gitna, di ba? Kaya libre to si Wallace sa corner, portre, patay ka dyan. O, ayan pa isa, pick and roll na naman sa ibabaw. Tingnan nyo ang depensa kay Nana mga tol, oh. Tatlong tao, eh, bumabato eh, dami eh. Kaya syempre, meron talaga malilibre sa labas, di ba? Kick out kay Wallace Stick, open na open niya, portre, patay na naman. Ayan pa isa, tingnan niya mga tol, consistent talaga ang ginagawang depensa ng Pacers eh. Eh si Will Smith, oh, umiipit sa may free throw, di ba? Tapos nag-rotate na kagad si Halle Berry sa papasahan. Pero tinira pa rin ni B1, 4-3, patay din yan. 8 yan mga tol, ayaw nyo lang maniwala sa akin, napakarami talaga eh. Puro shoot lang kasi nakikita nyo palagi eh. Same defense palagi yung ginagawa ng Pacers. Kick out na naman ni Nana kay Wiggins naman ngayon, 4-3, patay din yan. At yan mga tol ang isang dahilan kung bakit nanalo ang OKC sa Game 5, di ba? Panay kick out ni Nana, panay pasok yung mga tira ng OKC sa 3 points. Luga, 4-3, patay din yan. O ay pa isa, trapping defense kay Nana, di ba? Pick na up ngayon si Luga. Tingnan niyo yung tropa ni Kakashi, ayan no? Magro-rotate na sana siya, kaso bitin yung ginawa eh. Nakakita yung Luga ang bakal, 4-3, patay din yan.
Pero dito sa Game 6 mga tol, dalawang assist lang si Nana. Eh bakit kanyo? O ayan, tingnan nyo, same lang naman ginagawang depensa ng Pacers kay Nana, di ba? Pero nung kinick out niya na open si Wallace Dick, nakapeki pa nga, open na open na open talaga eh, no? Portrait, tungkab naman. Eto pa isa, pick and roll na naman sa ibabaw. Anong gagawin ng Pacers kapag ganyan? Tatlong player sa pandidepensa nila kay Nana. Ayan, no? So meron mga open talaga sa labas. Ipapasa ngayon ni Nana. Eh si VanVleet, open niya, portrait, tungkab na nga. Paulit-ulit na nangyari yan mga tol. Spain pick and roll naman to. Ayan, no? Pop out ngayon si Palitong Chet. Pumusi si Nana. Ayan, kagad ang double team. Kick out kagad ni Nana kay Palitong Chet. Tinira na, portrait, kumalog naman. Oh, ito pa isa, salaksak naman ngayon si Nana rito ha. Tingnan niyo si Tina Turner mga tol. Iniwanan na talaga si Luga, di ba? Kick out ni Nana kay Luga, tinira na, portre, baldog na baldog. Ito pa isa, screen na naman kay Nana. Tingnan niyo depensa ng Pacers. Ayan, no? Barado talaga sa may free throw, di ba? Kaya kinikot na naman ngayon ni Nana. Eh si B1 step back sa 3 points, kita ang bakal, portre, tungkab na naman. Kahit sa mga poste ni Nana mga tol, dumodouble team kagad ng Pacers sa kanya, di ba? Malilibre yung ibang kakampi niya syempre, ipapasa na naman ni Nana. Open si Paliton Chat eh, oh, portre, paltog na naman. Ayan pa, dalawa na dumidepensa kay Nana sa pick and roll, di ba? Tapos, ayan pa si Shaco, sumasalubong na rin. Eh talaga ipapasa mo yan kapag ganyan. Nag-rotate naman kagad ang depensa ng Pacers, magandang challenge kay Luga, portre, paltog na baldog. Sa napakaraming beses nangyari mga tol, isang beses lang nakashoot ang OKC sa 3 points na galing sa pasa ni Nana ha. Eh, pick and roll sila dyan, tapos diniretso na sa play screen para kay G.I. Joe. Nakita ang bakal, portre, patay ka dyan. Eto pa isa, poste si Nana, double team syempre kagad yung Pacers, di ba? Kick out tuloy, tapos extra si Wiggins, kita na naman ang bakal eh, o portre, tungkap na naman. Sa tatlong quarter na naglaro si Nana sa Game 6 mga tol, 9 na beses siya pumasa ng kick out dahil sa mga double team sa kanya. 8 beses doon, sablay ang tinira ng OKC eh. Nagagets nyo ba yan mga tol ha? Doon kasi sa Game 5 na nanalo sila, nakakuha ng 10 kasi si Nana, 8 beses naka-assist siya ng 3 points eh. Pumasok yung mga tira na kakampi niya eh. Pero sa Game 6, 8 beses, sumablay naman yung mga kakampi niya. Kaya yun, ginataan tambakol tuloy sila. Actually, expectation ko pa nga dyan sa Game 7, kahit siguro kay B1, ganyan ang gagawin ng Pacers eh, no? Para mapigilan lang scoring ni B1. At yung ibang players na lang ng OKC yung titira, hindi yung mga primary scorers nila. Hoy, like mo, ano na? Magi-Game 7 na, hindi ka man lang nag-like. Kahit sa tigas na mukha mo, mag-like ka na! At kapag ganyan ang ginagawang depensa ng Pacers kay Nana, ibig sabihin talaga niyan, mas mahihirapan talaga si Nana kapag ganyan. Eh ano, sikip ng dinaanan eh, yung tapaw ng sabaw. 8 turnover sa nakakuha ni Nana sa Game 6 mga tol. Partida, 3 quarter lang naglaro yun ha. Eh natapek tapaw ng sabaw. Eh kasi mga tol, talagang yun ang gustong gawin ng Pacers dito eh. Ipitin nila palagi si Nana sa loob. Eh galing sa likod, inagawan na nga eh. Tapo na naman ng sabaw.
So kahit pa galing sa poste ang gagawin ng Pacers, i-double team talaga nila si Nana palagi. And double team na naman eh, oh. Ipinasa na topic na naman, tapon na naman ang sabaw. Ang ginagawa ng Pacers, pinupwersa palagi nila si Nana na ipasa yung bola. Eh, tay-tay talaga yung OKC sa larong ito, di ba? Ayan, oh, tapon na naman ang sabaw. O, ito pa isa, napaswitch. Tingnan niyo si Nembhard, mga tol, oh. Gusto na talaga dumouble team kagad, di ba? Tapos panira na, ipinasa pa, tapon na naman ang sabaw. Kahit yung mga tira ni Nana, mga tol, talagang dami dinadaan na tao eh. Kasi nga, kinukuyog palagi siya ng Pacers. Meron tumulong sa ilalim, tapos andiyan pa si Shackle eh, oh, baos pansitan. O, ayan pa isa, pick sa ibabaw, tingnan niyo sumalubong sa may free throw. Dalawang players talaga eh, no? Pero dahil magaling pa rin si Nana, nakalusot pa rin talaga, nakaluya pa nga, ang galing. Ayan pa, tingnan nyo kung gaano kahirap tumira dyan, mga tol, oh. Dalawang tao talaga yung dumidepensa kay Nana, di ba? Top shot talaga yan eh, yun ang baldog na baldog. O, ito pa isa, pick and roll na naman. Salubong na kagad si Halle Berry eh, oh. Pero nakasalaksak pa rin si Nana. May sumalubong na naman sa ilalim, pero nakashoot pa rin. Magaling talaga ang hype na to eh. So, ang sikip palagi na dinadaanan ni Nana kapag pick and roll ang ginagawa nila, kasi nga, tatlong players halos yung dinadaanan niya eh. Eh, nice defense na naman eh, oh. Baldog na nga. Eh ano naman ang dapat gawin ng OKC kapag ganyan? Basic lang mga tol eh. Siyempre, wag na mag-pick and roll, di ba? Isolation na lang yung gawin nila kay Nana. Parang ganyan, no? Wala nakakatulong na Pacers, di ba? Patay ka dyan. Kapag isolation kasi mga tol, mas mahirap talaga dumouble team kapag ganyan. Pag pick and roll kasi right away, trapping defense kagad yung gagawin kay Nana eh. Dalawa kagad yung kailangan niya lusutan, di ba? Eh no, patay ka dyan. So mag-stick na lang dapat ang OKC sa mga isolation. Para sa player lang yung kalaban ni Nana, hindi tatlong player ng Pacers yung dumidepensa sa kanya. Ayan no, patay ka dyan. Nagigets nyo ba yan mga tol ha? Kasi kahit sinong player pa ng Pacers, kung one-on-one lang pag-uusapan sa depensa, mahihirapan talaga silang lahat bantayan si Nana, di ba? Eh, ang lakas-lakas panulak niyan. Eh, kita nyo, oh, kita tuloy ang bakal. Patay ka dyan. 7 beses nakashoot si Nana sa Game 6 mga tol, ha? 5 doon galing sa mga isolation na walang dumating na double team. Kaya siya nakashoot na ganyan. Pero yung napansin ko isang weakness ni Nana dito sa finals mga tol, ha, sa 3 points eh. Sa 6 na laro mga tol, 6 out of 21 lang si Nana sa 3 points. 28.6% lang ang baba niya na. Mula game 2 hanggang game 6, tumira si Nana 3 out of 15 lang sa 3 points. 20% lang, napakababa nun eh. So pwede siguro atrasan mo ng konti si Nana, di ba? Malas sa 3 points, edi atrasan mo ng konti. Yan, medyo malapit mga depensa dyan eh, oh, pero tungkab naman yan. Ganito kasi yan mga tol eh, kapag ganyan ka kasi kalapit sa bantay mo, kapag sumalaksak yan, ang hirap sabayan na sa laterals eh, kasi malapit ka eh. Pero yung tinira na portrait, tungkab na naman. Kahit nga si Shackle, tingnan mo, ang taas ng pwesto niya, di ba? Eh sa regular season, tumira si Nana 37.5% sa 3 points. Pero meron talagang pagkakataon, mag-i-struggle ka talaga sa 3 points eh. Kaya nga ngayong buong playoffs mga tol, 29.7% lang sa 3 points si Nana. Ang baba nun ha. So baka pwede sumugal ang Pacers doon mga tol, no? Continue lang sa contest yung gawin nila, pero ang gawin nila, akitin pa nila ng konti si Nana na tumira ng 3 points. Kaysa sumalaksak, magaling sa salaksak yun, lalo na kung isolation, di ba? Yun na siguro yung best chance para mapigilan ni si Nana kung aatakihin ka niya sa isolation. Pag napatira mo siguro ng 3 points si Nana, yun na siguro yung pinakamababang percentage na makakashoot siya.
Now, yung Pacers naman, unang-unang importante sa Pacers mga tol, ano? 3-point shooting syempre. Sa 3 points sila mananalo at sa 3 points sila matatalo. Sa Game 5, tumira ang Pacers 11 out of 30 sa 3 points. Sa Game 6 naman, tumira ang Pacers 15 out of 42 sa 3 points. Una ko napansin dito mga tol ha, yung mga pick and pop na ginagawa ng Pacers, na-open talaga sila palagi sa pick and pop eh. Ayan, pick and pop si Shaco, open niya, for 3, patay ka dyan. Ah, ito, pick and pop din yung ginawa ni Will Smith. Simple-simple lang, di ba? Pero na-open na kagad eh. O, for 3, patay ka dyan. Ganito kasi yan mga tol eh, no? Ang ginagawa kasi depensa ng OKC ano ba? Eh di ba palagi sila kumukuyog sa loob? Kaya kung pick and pop yung gagawin mo, malilibre ka talaga. Open niya, for 3, tungkab naman yan. Lalong-lalo na kung si Halle Berry sumasalaksak, di ba? Panigurado talaga, tutulong palagi sa loob ang OKC tulad niyan ni Palitong Chat. Ayan, no? Ayan tuloy si Tina Turner, nakita ang bakal, for 3, tungkab naman yan. Kahit yung mga salaksak tsaka kick out na ganyan, open yan eh, no? So importante talaga may pasok ng Pacers yung mga ganyan 3 points. At kung naalala nyo mga tol, nung Game 6, di ba? Nakauna yung OKC doon, 10-2 ang score kagad eh. Paano ba naman? Apat na 3 points kagad yung tinira ng Pacers, baldog lahat yung apat eh. Pero nung nagsimula pumasok yung mga 3 points ng Pacers, nakahabol sila kagad, di ba? At gumanda na kagad yung laro nila. Lalong-lalo na nung nagsimula makashoot ng 3 points si Halle Berry eh, no? Makikita mo talaga, tumaas bigla ang kumpiyansa ng Pacers dun eh. Eh paano ba naman, 0 out of 4 sa 3 points si Halle Berry sa Game 5, di man lang nakashoot kahit isa eh. Pero dito sa Game 6 naman, 3 out of 7 sa 3 points si Halle Berry, pwede pwede na, magandang numero na yan ganyan. Pangalawa sa Pacers mga tol, bench nila, di ba? Noong Game 5, maganda yung nilaro ni TJ McHotdog dun eh. 18 points, 8 out of 14 sa field goals, 4 na rebounds, 4 na assists, 2 steals, at plus 4 sa plus minus. Yung tropa naman ni Kakashi, maganda rin nilaro eh, no? 12 points, 5 out of 11 sa field goals, pero minus 16 siya sa plus minus ha. Pero ito si Benedict Mathurin mga tol, 7 points lang ang ginawa eh. 2 out of 11 lang sa field goals. Pero nung Game 6 mga tol, grabe eh. Yung tropa ni Kakashi, 20 points yung ginawa, 4 out of 7 sa 3 points, 6 na rebounds, tsaka 2 steals pa. Si TJ McHotdog naman, 12 points ang ginawa, 9 rebounds, 6 assists, 4 steals pa. Si Sheppard naman gumawa rin eh, 7 points, 5 rebounds at 2 steals din. Si Mathurin mga tol, 2 points lang ang ginawa eh, no? Pero again mga tol, nakakuha siya ng 2 steals tsaka isang butata pa. So yung bench players ng Pacers na nasa rotation talaga, yung apat na yan, di ba? Gumawa sila 41 points, 24 rebounds, 7 assists at yung pinakamalupit doon, 10 steals, ang dami eh. At yung Pacers sa Game 6, nakakuha sila 19 points off turnovers ng OKC at 22 fast break points. Mataas yan mga tol, yan talaga eh. Yan talaga ang laro ng Pacers. Once makaagaw yung mga yan, takbuhan talaga yung laro nila. So kailangan talaga matalo ng bench ng Pacers ang bench ng OKC eh kasi mas malakas naman talaga sila sa bench ng OKC eh. Lalo doon sa pagkakataon, di ba, na pinagpapahinga ng OKC si Nana, kadalasan bench ng Pacers yung nasa loob nun eh. So kailangan makalamang sila kapag ganon.
Pangatlo mga tol sa Pacers ha, si Halle Berry. Sa Game 5 mga tol, 4 points lang ginawa ni Halle Berry eh. 0 out of 6 sa field goal, 0 out of 4 sa 3 points, 7 rebounds, 6 na assists, tsaka 3 turnovers. Sa actually sa free throw nakashoot tong walang niyang to eh, no? At halata talaga, nag-aalinlangan talaga siya sa Game 5, parang walang kumpiyansa eh. Siguro dahil sa injury eh, no? Pero ang tanong natin, sino ba ang leader ng Pacers? Eh di ba si Halle Berry? Kapag ang leader ng isang team, masama yung nilalaro, lalo na sa finals, at halatang walang kumpiyansa talaga, kunwari si Jordan, masama nilaro. Si Lolo Brown, masama nilaro. Chicken Curry, masama nilaro. Eh tingin nyo ba mananalo yung mga yon? Eh syempre malaki chance, matalo talaga yung mga yon. So kailangan talaga maging aggressive si Halle Berry. Lalo Game 7 na kasi to eh. Ang susi kasi rito mga tol, kailangan umpisa pa lang ma-establish na kagad niya yung kumpiyansa niya. Minsan kasi parang sobrang mapasa to eh, no? Parang ayaw tumira, gusto nila papasa palagi eh. Eh syempre kailangan makascore din siya para yung depensa hindi palagi na-expect na lang yung mga pasa niya. At tapos, panghuli sa Pacers mga tol, turnovers. Sa Game 5, 22 turnovers ang nagawa ng Pacers. Walang yamo dami eh. Sunod-sunod pa nga minsan yung turnovers nila, di ba? At hindi lang nakakapagod yung ganon mga tol. Nakakawala rin ng kumpiyansa yung ganon eh. 15 steals ang nagawa ng OKC sa Game 5, napakarami talaga eh. Pero anong napansin nyo sa Game 6 mga tol? Mukhang mas maingat na sa bola ang Pacers, di ba? 10 turnovers lang yung nagawa ng Pacers ha. At 4 steals lang ang nakuha ng OKC. Bakit kanyo? Ganito yan mga tol, eh, no? Ang laro kasi ng Pacers ano ba? Mabilis, di ba? Minsan nagmamadali pa nga sila masyado eh. Kung hindi nyo narinig ang sinabi ng isang commentator, si Richard Jefferson ata nung Game 5, ang sabi niya ron, i-tone down ng konti daw dapat ng Pacers yung bilis nila para maingatan pa nila yung bola. At hindi nila nagawa sa Game 5 yon mga tol, eh, no? Pero yun mismo yung nangyari sa Game 6 ha. Mas sharp yung mga pasa nila, mas maiiksi yung mga pasa. At talagang hindi nagtatagal sa isang player yung bola. Pasa kagad sila sa kakampi nila eh, di ba? Yan kasi talaga ang isa sa mga strength ng Pacers mga tol, yan teamwork eh. Kapag ang teamwork ng Pacers maganda, asahan mo talaga, i-score yan 110 pataas eh. At yun talaga yung the best na version ng Pacers. Maganda yung teamwork, mabilis yung pasahan, at pumapasok yung mga 3-point shots, di ba? So kagaya na sinabi nga ng coach namin dati, ang sabi niya sa amin, bilisan mo pero huwag ka magmamadali kasi kapag nagmamadali ka, kahit saang bagay pa yan, doon ka lalo magkakamali. Kumbaga, fast pero hindi overspeeding. Kasi kung harabas ka maglaro, di ba, asahan mo talaga, turnovers ang aabutin mo talaga palagi. So ayun mga tol, no? Sino ang mananalo ngayon sa Game 7? Pacers ba o OKC? Ang seryoso tingin ko rito mga tol ha, kung sinong bench ang mas maganda ang ilalaro, yung siguro yung mananalo sa Game 7. Kapag ang mga role players ng OKC, sina Caro Goat, si Wallace Stick, si Wiggins, tsaka si VanVleet, tsaka si G.I. Joe, pumapasok yung mga 3 points sa mga yan, ako po, asahan mo OKC talaga ang mananalo sa ganyan. Bakit kanyo? Eh kasi hindi magiging effective yung ginagawang depensa ng Pacers kay Nana, di ba? Na kinukuyog nila palagi si Nana sa loob kasi pag kick up, patay ka doon sa mga yon. Pero kapag hindi pumapasok yung tiro ng mga yon, kahit si Nana mahihirapan makascore kasi kinukuyog nga siya sa loob, kaya mananalo yung Pacers kapag ganon. At tapos kapag etong bench ng Pacers umiscore siguro ng 45 points pataas, tingin ko Pacers ang mananalo sa Game 7. Kasi napaka-crucial talaga ng bench ng Pacers mga tol eh, no? Kasi talaga mabadya mga yan eh. At kung makakashoot ng Pacers siguro 15 na 3 points pataas, malamang Pacers ang manalo sa Game 7 Eh. Ang tanong eh, saan kayo dapat pumusta? Siguro, wag na lang, hindi ko na sasabihin kung saan kayo dapat pumusta kasi kapag natalo kayo, ako sisisihin nyo eh. Kapag nanalo kayo, hindi naman kayo nagbabalato, kaya bahala kayo sa buhay nyo. O, ano pang himagas, mag-like kayo, mga hater ng mga sugarol.